Chicken Joy. Na, hindi mo kong tubig.
Mama? Saan na, ma?
Ang alin?
Chicken Joy.
Ayan, ang hirap sa inyo. Pagdating talaga ng pagkain.
Ah!
Ha?
Ah! Ano ba?
Nagigising kayo. Ano ba yung anak ko na yun? Eto lang pala eh. Nak? Nak? Nakikibok ko tubig doon, nak. Maliligo ko, may lakad ako. Nak? Yung tao ko, napakahirap gisingin talaga ng mga tao to. Nak! Talaga oh, kating-kati na ako eh. Nak, give mo ko. Uy, may session pa ako eh. Give mo na ako tubig. Nak! Ay, ang haba ng tulog. Uy! Ayaw pa magising. Nak, give mo ko tubig. At putang ina, ang hirap niyo naman pakiusapan. Putang ina kayo. Igib niyo ako tubig. Ano ba namang klase ng mga batang to? Walang pakinabang dito sa bahay. Igib mo na ako ng tubig! Hoy! Anak ng teteng mga taong to. Igib mo na ako tubig at may lakad ako. Nak! Ang mga klase mga tao to. Hindi makuha sa isang salita. Ano kaya kung... Naku! Gumising ka, igib mo akong tubig, uy! Uy! Nakigib mo akong tubig. Ano ba naman nga, grabe namang matulog to. Ang hirap talaga umuto sa mga taong to. Di ba lamang kung tulog o tutulog-tulugan. Pakina talagang buhay to, oh. Dali na, may lakad ako, hinintay na ako doon sa session ko. Ano ba naman yan? Ay, nako, maghahanap na nga lang ko. Ayaw ba talaga ako ay gibig tubig? Asan ba itong kuya mo? Nak, gumising ka na. Bumili ang tira ni Chicken Joy.
Mama?
Hindi mo kong tubig.
Saan na, ma?
Ang alin?
Chicken Joy.
Ayan, ang hirap sa inyo. Pagdating talaga ng pagkain.
Ah!
Ha?
Ah!
Nagigising kayo. Ha?
Ayan eh.
Pero yung utos, tulog kayo.
Nga ano eh.
Tangina kayo. Kanina pa ako sa'yo tumatawag, ayaw mong gumising. Igib mo ko ng tubig, may lakad ako. Pero pagdating sa pagkain, kahit ang lalim ng tulog mo, nagigising ka.
Ano? Eh, gugutom nga ako eh.
Ah, kaya nga, kaya ka nagising, di ba? Diyan narinig mo pagkain.
Hmm, ngayon lang naman kita narinig eh.
Kanina pa ako tumatawag sa'yo, putangina mo ka, igib mo ko ng tubig yun.
Hindi.
Tangina ng tuhayop na to pagdating sa pagkain.
Asan ba si Kuya?
Wala nga!
Kasi Kuya yung ano ay mo utusan eh. Favorite na favorite mo talaga yun eh, no? Ako natutulog talagang gigisingin mo pa ako eh.
Sino ba walang, sino ba walang trabaho?
Ah! Eh.
Sino walang trabaho rito? Ikaw, di ba?
Ano? Oh.
Anong gawa trabaho rito? Kain tulog!
Magigib!
Mag-ihib!
Ah! Ito na!
Mag-ihib ka na! Tangina ka!
Magigib na! Asa Chicken Joy?
Sa panaginip!
Ito na, ano ito eh.
Meron!
Pagdating sa pagkain, putang ina mo ka, mabilis ka. Pagdating sa trabaho, napakabatong mo, monyo ka. Wala kang ginawa, kundi lum lumamon, lumamon, putang ina mo ka, palamunin, hayop!